Payout testimony.
Ako nga pala si Joanna Pitoya, isang O F W dati sa bansang Kuwait pero nag-for good na dahil kay livegood. At nagpapasalamat ako sa itaas at ganon din kayo sa naghila sa akin dito, kundi walang iba kundi si Mentor Ryan Camposano. Kung hindi dahil sa kanya, wala akong kikitain na ganito. Kaya maraming salamat sa, sa iyo, Mentor, at sa L B livegood. Dahil napakaganda talaga ni livegood. Hindi ito scam, legit na legit. Dahil ito na ang magpapatunay sa kinita kong ganito. eleven thousand two hundred. Unang-unang encashment ko. Kaya kung kayo nagdududa pa, ito na ang nagpapatunay sa inyo na toong, totoong totoo si livegood. Kaya kung gusto nyong magkaroon ng dagdag income, dito na kayo kay livegood. I-P M nyo lang ako at tuturuan ko kayo dahil alam ko kailangan ni rin nyo rin ito na dagdag income. Kaya kung kahit, kahit matanda, walang pinipili si livegood dahil nakakatulong ng malaki, legit na legit. Kaya maraming maraming salamat. Unang-una sa itaas, kay Mentor Ryan Camposano. Kung hindi dahil sa kanya, wala rin akong kikitain na ganito. Ito ang first encashment ko. Sa susunod, mas malaki pa siguro ang kikitain ko dito. Dahil hindi lang ako ang nagpapatunay na kumikita ng halagang, ganitong halaga. Ito ang unang-unang encashment ko, eleven thousand two hundred. At sino ba, sino ba naman ako nakikita ng ganito? At biro mo, kahit wala kang invite, basta trabahuin mo lang. Kahit anong opportunity, papasukin mo, may tatar- tatrabahuin mo lang. Kaso lang si livegood, kakaiba dahil kahit wala kang invite, kumikita ka. Basta mag-subscribe ka lang ng every month, yun kikitain mo. Kaya kung sino man ang nangangailangan ng ganitong opportunity, i-P M nyo lang ako at tuturuan ko kayo, i-guide ko na kayo. Maraming maraming salamat sa livegood. Napakaganda talaga ng livegood. Ito na ang magpapatunay. Hawak-hawak ko na, ngayon ko lang in-encash. God bless all. To God be the glory, power, livegood.